Simula tayo dito sa video 1. Nag-umpisa kasi yan dito sa 9, ano eh. And 9:30. Para makita natin yung kasiyahan ng kabilang table at yung grupo ni Awra. Well, basically, hindi naman sila magkagalit eh. Kumbaga magkakakilala yung kasama ni Awra at yung guy na involved. So, if you can see, ito si Awra na nasa cursor. At saka ito yung guy na naka-gray. So, kung nakikita nyo, hinuhubad ng guy yung pants niya kasi yun ang request ni Awra. Hindi nagsimula yung issue, walang issue na hipuan. Nagsimula yung issue dahil itong guy na naka-gray gusto magpa-picture dito sa kay Awra. Pero ang sabi kasi ni Awra, in order na makapagpa-picture, kailangan muna ng maghubad ng pants ng guy. So, as you can see, wala nang tugtog dyan. Nagsasayawan na lang sila. Nagkakatuwaan na lang dito sa video 1 na footage. So, ayan, tingnan nyo na mangyayari na kitang-kita dito sa video na magkakaibigan yung grupo ni Awra at saka itong guy na naka-gray, naka-yellow at saka naka-black. Ayan, ayan yung guy. Nagkakatuwaan sila dyan actually. Ayan. So makikita sa video na pinapababa na ni Awra yung mga kasama niya. Kasi nga para matupad yung dare niya dito sa guy na nakakulay gray. Tingnan mo, nakikita dyan kasi nung during party nagkakasiyahan yan sila. Yan, magkakakilala yan oh. Kasama ni Awra yan yung guy na naka-white. Yan, magkakasama yan. Ayan. Wala, okay na okay yung pag-alis ng mga girls. Wala talagang issues. Ayan. Pinababa ni Awra lahat ng kasama niya. Yan, tingnan mo si Awra nag-stay dito. Kasi nga, hinahamon niya tong guy. Ayan, pinababa niya lahat. Hinaya na siya ng kasama niya na nakasando. Pero ayaw niyang bumaba. Ang rason kung bakit ayaw niyang bumaba is meron siyang dare dito sa lalaki na para mapagbigyan magpa-picture, kailangan hubarin yung pants. Ayan. So, nagsimula sa mas maganda sa 9 up until dito sa oras na to. Yan. Nilapitan ng guy yung si Awra. Kaso nga lang, ang sabi ni Awra dito na ano, may ano siya, na bad trip na siya kasi hindi pa naghubad ng pants yung guy.
Ayan. Actually, lahat ng kasama dito, pinababa na. Tingin ko napapansin nyo, ayan, magkakasama yan sila. Lima yan sila na grupo. Ngayon, pinasaran ni Awra yung pinto. Ayaw niyang paalisin tong grupo na to hanggat hindi naguhubad ng pants tong guy. Ayan. Ayan, nagkakaasaran pa yan sila dyan. Actually, biruan lang yun eh. Kaso nga lang sineryoso ni Awra. Kasi yun yung dare niya dun sa guy. Ayan. As you can see, dyan na nagkaroon ng confrontation. Ito sila banda. Yan, ito banda yan. Yan, dyan na yung parang gusto niya pahubarin. Ang problema, hindi inubad ng guy. Ang ginawa is, instead na yung short, yung t-shirt yung hinubad. Makikita naman dyan eh. Na t-shirt yung hinubad. Ayan. Nakahubad na yung guy dyan. Ayun, nakahubad na. Kung napapansin, tinutulak ni Awra. Ayan, nakahubad na. Ngayon, yung bouncer namin, since bawal maghubad sa loob, sisitahin niya tong guy. Ayan, sisitahin niya yung guy. Ayan. Para may better picture tayo, punta tayo ng video 2. Babalik lang tayo dito sa video 1 mamaya. Punta tayo sa video 2. Para makita natin yung pinaka close up sa pangyayari na yun. Doon na tayo sa naghubad na yung guy, no? Forward natin dito. Forward natin kung saan na yung hubad yung guy. Yan, pinapababa lahat ng ano eh. Kakalam ko one, ano. Pinahubad ng, ayan, dito. Actually, okay sila ni Awra at saka yung guy eh. Masama lang loob na ni Awra at gawa nga ng hindi na pagbigyan. As you can see, ayan. As you can see, nag-uusap sila dyan. May nag-holding hands pa nga sila eh. Saan na yung ano, footage na yan. Ayan, nakalabas na yung mga kasama niya eh. Ayan. Nagpapaalam na nga yung mga ano, yung mga kasama ni Awra. Ayan, nilapitan niya, inakbayan niya. Ayaw magpakbay ni Awra. Kasi, actually, nung during party, masaya naman sila eh. Gusto niya lang talagang pahubarin yung guy. Kaso ayaw ng guy.
Ayan. Oh, masaya pa sila, oh. Nakangiti pa nga si Awra, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, pinasara niya yung pinto. Ayan. Okay nga sila eh. Nag-aan pa nga sila, oh. Nag-holding hands pa nga sila. Nagkukulitan lang yan sila. Kukulitan lang yan sila. Dito na yung ang issue, ano, nababad trip na siya. Dahil hindi siya napagbibigyan na magubad yung guy. Tapos sinasabi ng mga nasa paligid niya, magubad ka na kasi pre, para makauwi na tayo. Yan. So as you can see dito, hinubad ng guy yung t-shirt niya. Tingnan nyo. Hinubad ng guy yung t-shirt niya. Ang gusto niya mangyari is hubarin yung short. Kaso nga lang t-shirt lang yung hinubad. Tutulak niya yan. Yan. So, yan. Tingnan niyo. Nakahubad yung guy. Ang gusto kasi ni Awra is yung pantalon. Ano. Sinita siya ng bouncer namin eh. Dito na magsisimula yung komosyon dito sa loob. Nung papaalis na yung mga lalaki. So, balik tayo sa video 1. Pero, teka, play muna natin dito. Yan, oh, hinihatak na ni Awra yan. Tingnan yung closer. Hinahatak na ni Awra yan yung guy. Makikita naman dyan sa video kung paano hinatak ng guy. Ayan, nagkaroon sila ng rambulan dyan. Ngayon, punta tayo sa video 1. Natin sa video 1, punta tayo dun sa hinatak na nagbihis na yung lalaki. I believe dito banda yon. Ayan. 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 Nakahubad yung lalaki dyan, di ba? Ayan. Sinita ng bouncer namin. Ulitin ko lang to make sure. Ayan. Ibinalik ng guy yung damit niya. I-close up mo, pre. Balik ng guy yung damit niya.
Yan. Nung pagbalik ng guy ng damit niya, palabas na sana siya. Ang problema, hinahatak siya ni Awra dito. Tingnan mo kung paano siya hinatak ni Awra. Yan oh, hinila oh. Tingnan mo sino nang unang ano, kung paano hinatak ni Awra yung guy. Ayan. Ayan. Oh, natumba pa sila. Sobrang punit nga yung damit ng guy. Galit, galit na galit si Awra. Hindi niya pinapalabas yung guy hanggat di naguhubad ng short. Ng pantalon. Or pants. Yan. Ito yung guy. Tingnan niyo yung guy. Oh, ito. Yan. Habulin pa yan ni Awra para itulak. Yan. Tingnan niyo kung sino yung unang nagalit. Sino unang naging physical. Naging ano, nag-aalboruto na si Awra dyan. Yan. Inawat na siya ng bouncer namin eh. So dito parang nagtatawanan pa si yung guy, hindi pa inaano kasi nga akala na ano, pero naiinis na rin yung guy kay Awra kasi na masyado na physical yan. Tutulak pa yan ulit. Yan. Focus mo dito. Yan. Tutulak pa yan ulit. Gusto na umuwi ng guy. Actually, gusto nilang umiwas talaga. You know? Nag-self-defense na yung lalaki. Tingnan mo, tinulak pa. Ngayon, inawat na siya ng bouncer namin. Pinauwi, pinalabas na yung guy. Itong mga bouncer namin, nagresponde agad para mapigilan. So, dito na tayo sa video 3. Dito sa video 3, makikita natin na ano, dito na tayo banda kasi palabas na yan sila eh. Forward natin. Yan yung mga nakalabas yung tropa eh, ni Awra. Yan yung pinasara yung ano, pinto. Ito na yan. Ay, hindi. Ayan o. Ito na yung parang nakalabas na yung guy, pinapalabas na ng bouncer namin. Yan, tinutulak ni Awra. Yan o. Oh. Tinaas na yung kamay ng guy, ayaw lumalaban nga, pero tinutulak pa rin ni Awra. Walang hipuan na nangyari. Yan o, no, bouncer namin. Responde agad yung mga bouncer namin para awatin si Awra. Alam ng mga kaibigan ni Awra kung sino talaga yung may issue ng time na yan. Yan, tinutulak na ni Awra yung mga bouncer namin at dali-dali na umalis yung guy. Nakikita yan dito sa video 4. Dito sa video 4, makikita mo kung gaano ka-aggressive si Awra sa part na to. Na ano, Ayan. As you can see, bumaba yung, dito, backward pa natin yung bumaba yung guy. Ayan. As you can see, bababa yung guy dito. Galing yun sa taas kanina nung tinulak siya. Tapos tinaas niya yung kamay. Ayan. Tumakbo pa yung guy dyan. Ayun si Awra. Ayaw talaga magpaawat. Tingnan niyo yung ano. Yung mga bouncer namin todo responde yan para maiwasan yung gulo. Ang problema yan. Kung hindi siya pinigilan, laglag siya dyan. Oh. Oh. Gusto talagang saktan yung lalaki dahil hindi siya napagbigyan. Yan, tingnan mo. Tingnan mo. Ilang bouncer yan? Dalawa. Tatlo. Para maiwasan lang yulo. Ang problema nga lang, ang dami ng kasama ni Awra, 24. 24 na katao yung kasama ni Awra. Siyempre, pagka sinimulan ni Awra yun, pati yung mga kasama niya, ano din talaga. Ayun oh. Yan oh. Muntik pa siya malaglag dyan pero nahawakan siya ng bouncer namin. Pinipigilan siya ng mga kasama dyan pero ayaw magpaawat. So, titingnan natin dito sa bandang entrance, makikita natin dito kung gaano ka-aggressive si Awra. Ito na yung video 5. Itong video 5, makikita natin dito na ano, ay hindi, ano lang to, glimpse lang to na parang nagka, ano, napalabas na. Ayan, ito. Makikita dito na rumisponde agad yung mga kasama ni Awra nung bumaba yun. Ayan yung guy bumaba. Ayan. Bumaba yung guy actually. Kawawa nga yung guy kasi punit-punit yung damit. Ayan. Ayan, bumaba na yung guy. Para umiwas lang sa gulo, yan oh. Ngayon, yan yung mga kasama ni Awra. Ayan. So, ang dami niyang mga kasamang lalaki si Awra. Pati mga babae, yung mga babae na nagsiunahan ng bumaba. Nagsiakyatan ulit oh, yung may dalang rose. Ayan. Nagsiakyatan ulit. Ayan. Tingnan mo kung gaano ka-aggressive si Awra. Ayaw magpapigil. Tingnan mo. Ayan. Sinasabi niya yan, gusto niya sapakin yung lalaki. Tapos, dito tayo sa video 6. Balikan natin kung saan umalis yung ano namin. Ay, umalis yung ano, yung lalaki. And then, May babaeng ano dito eh. Umakyat, may dalang rose. Ayan, yun, yun. Ayan yung guy. Tama. Ayan yung naka-gray na guy na lumabas na sa premises namin. Ayan, lumabas na. Mamadali nga siya kasi nga ayaw ng gulo. Tapos magsisiakyatan yan. Sabi ng guy dun sa labas na awatin si Awra. Kaya yung mga guy, nagsipasukan sa loob. Awatin si Awra kasi ano, ayaw magpaawat. So makikita natin dyan na kung gaano siya ka-aggressive. Ayan, mga bouncer yan na nag-response agad. Nag-responde agad para maiwasan yung gulo. Kaso nga lang sobrang dami ng kasama ni Awra. At gusto niya talagang sapakin yung guy sa labas. O yan o, tingnan mo kung gaano ka ano, gaano ka violent si Awra dyan. So balik tayo dito sa last part. Simula nang umalis yung guy sa ano. Ayan. Oh, actually, hindi makikita yung guy dito eh. Dito dumaan sa ano eh. Nung umalis eh. Ayan. Mga 1:45 ata. Ayan o. Si Awra. Yan o. Ayun, di naman pigilan si Awra dyan. Doon na nagsimula yung gulo. Ngayon, yung guy gusto niyang sugurin. At yung mga kasama ni Awra, wala na kami footage dyan na ano, further doon sa unahan. Pero gusto ng guy, ay gusto ni Awra sapakin yung guy. Then dumating sa punto na nakisali na rin yung mga kasama ni Awra. So basically, wala talagang hipuan na nangyari. Kasi kapag dating sa hipuan, masyado kaming sensitive dyan. Masyado kaming hands-on. As you can inquire, you can also go to the police station ng Sais dito sa poblasyon kung gaano kami ka hands-on pagdating sa mga ganyang issue. Sa footage na to, walang issue na hipuan.